Okay, let's go.
Hello, hello mga ka-trip. Good evening. Ngayon nandito kami sa Souk. Actually, punta namin dito, bibili kami ng box carton. Ang ano, tanong natin kung magkano yung cargo. And then kung ilang araw, ilang buwan ba makarating yung cargo natin, no? Pag nagpa-cargo. Ikot tayo sa Old Souk ngayon mga ka-trip. Let's go. Ano ito yung souk? Actually, 8 PM na dito pero buhay na buhay, parang nasa Manila ka lang. Ang daming Pilipino dito. Iba ibang lahi pero mas maraming Pilipino dito. Nakatambay, kumakain, namamasyal, kumpleto, ayan no, mga Pinay. <laughs> Ice cream kasi mainit na. Ate, magkano ice cream? Roba. O, roba lang daw. 250 ice cream. <laughs>
250, convert mo sa Pinas, magkano yun?
Mahal na yan. Mahal na.
250, nasa, oo, oh, ganun, 50.
Kulang-kulang 45 pesos? Oh, ice cream cone lang yun ha, 45 pesos na dito. Sa bagay sa atin din, mahal naman bro eh.
Oo.
Ano ko lang to? Ano ko lang. Yan, ikutin lang natin to. Pakita natin sa inyo mga katrip update nitong Old Souk. Actually, gumaganda na talaga siya eh, no? Dati hindi naman eh. Pa ano siya, pa-improve ng pa-improve. Tsaka maraming kainan dito ng mga Pilipino. Ito, eh, yun nga rin, Pilipino din yun doon. Ah, dati daw na sa mga taga Malia, yung sa city kasi dati doon yung tambayan. At saka mas maraming pagkain din doon dati, no? Pero dito na napunta. Kumuha na ng mga pwesto dito. Tignan mo naman mga ano. Yan. Makapiright tayo. Siyempre, sa lagi ko sinasabi, pag pumunta kayo ng souk, ito yung pinaka mainland. <laughs> Yung tagpuan o kaya halimbawa, pag pumunta kayo doon sa kayo magkikita, oh, doon tayo magkita sa McDo sa Old Souk.
Tagpuan.
Alam na kagad kasi ng mga driver yan. Taxi driver, pag sinabi mo Old Souk, where's in Old Souk? Kahit may ibang lahi, sabi mo lang McDonald's, alam na nila. Kaya ito talaga yung pinaka landmark ng Old Souk. Pag pumunta kayo mga katrip, sabihin nyo lang McDo. Kahit hindi nyo alam na may saan ang McDo, basta sabihin nyo lang McDo. Alam na kagad ng driver yon. Okay, sa mga malalayo dyan sa Salmiya, hindi alam punta ng Old Souk, pag sumakay ng taxi, sabihin nyo lang McDonald's sa Old Souk. No? Di ba, Francis? Yan. Tingnan nyo naman kung gaano kadami yung mga restaurant dito. Tapos tabi-tabi na yan. Hindi lang restaurant kasi nandito na lahat. Groceries, mayroon din. Mga tao dito. Yun, bilihan ng mga clothings. Meron din. Kusina, padalahan, nandito rin. Kaya, kumbaga halos nandito na, ano?
Yan, dito chok chok. Ibig sabihin manok. Chok chok. Yan, marami din yan, Pilipino din yan mga katrip. Kahit yung Chicken King, nagkaroon na rin ng Chicken King dito oh. Dahil nga alam nila maraming tao dito. Pero mas tinatangkilik pa rin talaga yung Filipino food. Siyempre, pag pupunta ka lang naman dito tapos kakain ka lang naman ng KFC or ano, di mga Filipino food ka na. Ayan. Kahit bilihan ng cellphone, meron din dito. Pasyal yung mga bata, pwede rin dito. Murang sombrero, beef. Ayan, yung sombrero. Ano kaya to?
Kainan din.
Ah, kainan, shawarmahan? Ah, okay.
Ito bago lang ito eh.
Ayan, yan, bago yan. Pati ano, may mga shawarma na rin dito. At hindi naman uso yan. Ah, oh, hindi wala man dati dito yan, eh, no?
Yan mo yung Korean na.
Ah, oh. Meron palang Korean rice market dito. Puntahan natin na. Pati Haingbok. Haingbok. Haingbok Mark Supermarket meron pala dito Korean. Tingnan natin.
Katapat lang na ba?
Ah, ito yung Kabayan Hypermarket, yan oh. Sofrak, yun oh, Kabayan Hypermarket. Yung mga grocery nabibili mo diyan. Mga pang Pilipino. Kaya tinatawag na kabayan yan kasi mga Philippine product man dyan. Kahit laing meron dyan. Bili. <laughs> Ah, Haingbok.
Korean food.
Eh, may mga Korean food grocery supermarket dito. Dati wala to, bago to. Yan, update dito mga katrip, dati wala to. Bago tong Korean na to. Supermarket, bago to dito sa Souk. Siyempre, yan yung mga normal Korean. Samyang, order sila ng samyang yan. Yan, mga mahilig dyan sa ano, mga mahilig sa mga maanghang, spices and Korean product yan, oh, meron dito.
Manghang,
Ang mga chip stars. Yan. Seaweed. Mas mura kasi yung seaweeds nila kaysa ano. Yan oh, pika-pika na seaweeds, pwede rin kayo bumili dito. Okay, come on, let's go.
Buti na lang kasama ko si Francis. Thank you, Francis. Kasi siya yung nagtutour ngayon sa akin sa Souk. Tagal na kasi ako hindi nakapunta dito eh. Di ba, bro?
Oo nga. Oh, Chicken King pa dyan.
Oh, dalawang Chicken King pala dito. <laughs> Tinadtad na. Parang gusto nila sila na lang. Chicken King doon, Chicken King dito. Hello po. Hi po kayo. Hi kayo sa vlog. <laughs> Ayan, kahit Extreme Mobile, kaya, ayan. STC. Ayan, Gelati Mango. Mga juice naman. Yan. Oh. Wow ka dito, ice cream. Sayang wala ako dalang sticker. Na madala kang sticker dito mga kabayan. Yan mga katrip po, parang ka lang namamasyal. Ang naglalakad-lakad, parang ano lang no? Pag nandito ka talagang feel mo parang ka nasa Pilipinas. Kasi hindi siya normal. Pag naglakad ka sa iba, parang ba ganito, hindi naman normal to na ano sa mga Arabo, no?
Meron din ano dito, pharmacy.
Yako, pharmacy. Oh. Pharmacy. Ayan, hanggang ito na yung kabuuan niyan. Siyempre, pag sinabi mong Old Souk, hindi mawala talaga si Jollibee. Ayan, si Jollibee man, si Jollibee. Siyempre, yung Pilipino natin, si Jollibee. Palakihan mo nga. Ayan, si Jollibee, happy. And then, Jollibee Chowking. Andun na si Chowking. Kaya Pilipinas na Pilipinas na talaga to. Ayan, okay na.